Huli sa trabaho, mula ng two hundred. Ang pagmamakeup sa trabaho ay nakakaapekto sa imahe ng kumpanya. Mula ng five hundred, anong tinitingnan mo? Bago ka lang dito, no? Huli ka pa sa unang araw mo. Lumapit ka at magbayad ng multa.
Diba dapat magsimula ng trabaho ng nine? Alas otso singkwenta pa lang ngayon. Hindi ako na late. Bakit ako magbabayad ng multa?
Dahil ako nagmamahala sa kumpanya ito.
Paano kung hindi ako magbabayad?
Sige, tatandaan kita.
Bakit mo siya ginalit? Siya ang supervisor ng kumpanya.
Oo nga, siya ang namamahala sa lahat ng bagay ng kumpanya ito. Hindi natin siya pwedeng galitin. Magiging mahirap ang buhay mula ngayon.
Bago kayo umuwi, tapusin niyo para sa akin ang tatlong taong financial statements na ito. Darating ang chairman para inspeksyonin ang mga ito ngayon. Siguraduhin tama ang datos.
Pero tatlong oras na lang ang natitira bago ako umuwi. Paano ko yan magagawa?
Hindi mo kaya? Kung hindi mo kaya, lumayas ka.
Ay, tulungan kita.
Magkasama ka, ha? Sige. Ito, ito, at ito. Tapusin niyo lahat para sa akin. Kung hindi niyo kaya, sabay kayong dalawa na lalabas.
Ay, sinasadya niyang pahirapan ka. Bilisan mo at gawin niyo na makasama. Ah, sa wakas tapos na.
Malaki talaga tulong mo na yun.
Wala anuman.
Ay, oo nga pala. Ito ang GMEELAN Orange Exfoliating Whitening Gel para sa'yo. Napansin ko na madalas maging oily ang mukha mo at palagi kang nakakaroon ng blackheads at closed comedones. Perfecto ito para sa'yo. Sige, subukan mo. Para hindi na niya sabihin na naaapektuhan ka ng imahe ng kumpanya at multahan ka na bukas.
Hindi ko inaasahan na ikaw, isang malaking lalaki ay may alam tungkol sa mga bagay na ito. Subukan ko ito.
是邪恶的颠倒，时光冲不掉的风化妆，是你是你渗透我心渗透是你。
Wow, ang bisa talaga na exfoliatinggel na ito. Pakiramdam ko, malinis at presko ang mukha ko at maging mas malinaw at mas radiant pa ito.
Siyempre, tag-init na. Nararamdaman mo ba ang parang may isang patong na langis sa mukha mo araw-araw? Malalaking pores, pagiging mapurol, at pagkakabuo ng makeup. Madali rin magkaroon ng acne at blackhead ng mukha mo. Sino ang hindi nakakagusto sa isang mukha ng ganyan? Pero lahat ng mga kaibigan ko ay gumagamit ng gel na to. Sabi nila lahat maganda ito. Watery gel texture, magaan at hindi malagkit. Madali ikalat, ang dual moisturizing particle ay malalim na naglilinis. Ang mga lumang patay na sedula ng balat, langis at dumi ay lumulutang lahat sa ibabaw. Pagkatapos maghugas, nakakapresko at malinis. Hindi na oily ang mukha, na hindi na rin ito mapurol at magaspang. Mabilis din masipsip ang mga kasunod na produkto ng skincare. Hindi na nakakatakot na pagkakabuo ng pag-crease ng makeup. Malinis ang mukha at ang kulay ng balat ay lumiliwag ng isang degree. Hindi na rin nakatakot lumabas ng walang makeup.
Chairman, handa na ang mga report. Pakitingnan po.
Tama, hindi niya ginawa ang alinman sa mga report na ito.
Tumahimik ka. Kung hindi ko ginawa, ikaw ba ang gumawa?
Sigurado ka bang ikaw ang ginawa lahat na to?
Bakit ikaw?
Ano, nadismaya ka?
Hindi ba ito ay exfoliatinggel na binigay mo sa akin kahapon?
O tama. Ay, oo nga pala. Sobra gusto mo to, di ba? Kung ganyan, mula na yon, ikaw nang mamamahala na produkto ito. Ikaw ang bagong supervisor ng kumpanya to. At ikaw, maaari mo na impake mga gamit mo at umuwi.
Bakit?
Dahil ako ang namamahala sa kumpanya ito.
I-click ang avatar para pumasok sa live broadcast room. Maaari kang bumili ng parehong produkto doon, mag-order at mayroon mas maraming diskwento.
Bakit karamihan sa mga tao ay may blackheads? Ito ay sanhi ng pangmatagalang pagpapabaya. ninety percent ng blackheads ay gawa sa langis. Mukha silang maliliit na buto ng strawberry, magaspang sa pandama, at maaaring maglabas ng dilaw puting dumi kapag piniga. Ang maling paggamit ng comedone extractor, nose strips, o mga daliri ay maaaring lumala ang blackheads. Ang tamang paraan ay regular na mag-exfoliate. Maglagay ng blood orange exfoliating gel sa iyong ilong. Imasahe ng pabilog sa loob ng one minuto. Pagkatapos ay banlawan ng mabuti. Panatilihin ang routine na ito. At magpaalam sa strawberry nose. Bakit ang baho nito?
Kasi barado na ang langis mo matagal na.
Mas okay na gamitin ito minsan kaysa maghilamos ng mainit na tubig sampung beses.
Kahit matagal ka nang may blackheads, kahit ilang taon na yan, subukan mo lang to. Tunay na resulta ang basihan ko.
Medyo mahal, pero pati pores sa pisngi, takot dito. Sobrang mahal, pero pati blackheads sa ilong, nanginginig. Super mahal, pero pati bukol, sumusuko. Okay para sa oily na balat, magaspang na texture, mga itim-itim sa ilong. Pero oo, medyo pricey. Pero ngayon, di na masyadong mahal, may promo ang GMEELAN.
Uulitin ko, marami kang blackheads o saradong pores, gamitin ito yung beses kada araw, malalaking pores, gamitin do beses, consistent lang. Babalik ka para magpasalamat!
GMEELAN.